Ah, mga kaisan, magandang uh, hapon, gabi na. Mag-de-deliver po muna tayo ng ano, saging. Yan, si tatay po. Saka si Gilmar.
Hello po, ya.
Toy.
Ay ho.
Yan. Ari po i-deliver namin ni Utoy. Ari po ay saba. Nanay, ano ito? Ilang kilo? Natimbang na po ba? Hindi pa?
Nasa trenta yan, nasa ba?
Yan, si nanay po. thirty kilos. Ito nanay.
Baka pati na isang daang kilo. Dahil ito, eighty ko to ay.
Mga isang daa. Oh.
Ay, di pa.
Ari, ilang kilo nanay?
Nasa trenta yan.
thirty kilos po ari.
Oo. Dalawa nga.
Punta sa styrofoam.
Ano?
Mga mabilis ka ng styrofoam.
Ano ka, may amazing. Amazing po, baka matuloy.
Dito ito. Ay, dito, sa tabi. Otoy, doon muna sa tabi, Otoy. Doon sa tabi. Kaya ano ko lang ari.
Yung yung ay may sa tabi.
Kasya ba? Ay, dito, iabante ko lang, madali. Ay, ay, ay. Kaya ba, Otoy? Ay.
Hindi.
Teka lang, Otoy, saglit lang, ari.
Ah? Wala yan, ayos lang yan.
Ayos lang.
Ilang biyahe pa ba, Otoy?
Ah, ay, ako na may kaunti lang biyahe.
Pare lagi ginagayak na. Tabi, tabi, tabi. Ay, dahil pa.
Para isang hakot na nga naman, Utoy ba?
Oo.
Oo, marami nga ako yung hakot pag ganyan.
Tama, tama. Gilmar, Utoy. Utoy, doon ka umupo. Din.
Di ba, di kaya rin makabot, okay.
Hindi na namin kakabog yan. Makalaki yan.
Hindi, hindi ang kalaki yan. Kalaki.
Ay, dampahinan ko.
Wala, hindi mabayad pahingi lang, ano. Ay, mas may pamerinda, ah.
Salamat po. Oo.
Okay.
Ah, mga kaisan, biyahe lang kami mabilis. Saglit lang naman po hanggang bayan, mga kaisan. Utoy, ayos ka lang dyan.
Mabilis din po ito. Ay, wow.
Wala ka na ba?
Ate Nora, ang dami mong prutas. Magkano ang kilo ng ganito?
Na.
Durian.
Dorian, forty.
forty ang kilo.
Ay di doon, ay di sa iyo lang dalawa. Pera, isa. Oo, pera, isa. Lubat kami.
Ano ito eh?
Lalagay ko dyan.
Oo. Yan ba yung malalaki, maliliit?
Sama-sama rin.
Yan lang ito eh.
Ito yung ganari nga, ganito lang ihiwalay.
Ay, sige ate. Oo.
Iyan, yung mga ganari ha.
Ito, mga malalaki ito, ano?
Mm-hmm. Ay parang sa Chris ba?
Ha?
Pwede yan na. Magagasgas pa ay.
Dito na natin anuhin. Titimbangin.
Ay, sige.
Ah, sige, doon na ate. Dito, din eh. Hindi, unahin natin utoy, ari.
Ano yung ko lang? Ay.
Ay, akin na.
Diyan, patong mo dito. Nasa iyo kami.
Oo. Ano ba ito? Malaki, maliit.
Hindi. Di ba?
Ito, wag, wag na ito. Malaki. Turdan ba ito sa...
<laughs> Hindi. Wala ka tanong ito.
Sige ito eh. Pag maliit ay din sa gilid ito eh.
Ano?
Oh, si Inay Pro.
Dami ninyo sabi.
<laughs> Oo.
Saan dadalhin? Kay Tita Noy.
Diyan?
<laughs> Oh, dito po kay ate. Natin na buli si nanay mo.
Oo.
Ah, pasok na uli.
Oo.
Ate Nora, aking ini, ini ano ring maliit. Ibinubukod ko na. Ari malalaki lahat ate. Para ito ata. Ay, si. Sige, ibubukod ko na.
Parang ari nga yung maliliit lahat, oh.
Ay, hindi. Irangin ko pa rin ate.
Ano ba?
Yan ito, dito na yan.
Yan ito sa maliit. Yan. Yan. Ay, kuya. Ay. Saging po, tito. Saging.
Ah, wala doon, batak din.
Oh, batak po.
Thank you, thank you.
Oh.
Sabi, sabi. Sa daan, maliit na daan, ha?
Kaya po doon, ti kuya. Kaya po.
Hindi na uhulog.
Hindi po.
Baba natin ng traktor.
Ah.
Aba, sa amin nga ng bulok ng ano, ng mangustin, ang daming
Nang mangustin.
Ate Noras, anong barangay galing ang mangustin mo?
tanga.
Ari ay ano? Ari ay ayaas.
Oh, ah, Ayaas.
Ari ay ato ay ano? Oy, nautot ako, oo.
O Kuya Isya, huwag kang mahihiya at huwag mong pipigilin yan.
Kuya.
No.
Ay, twenty-six yung saba.
Oo.
Oo, ay sa banga.
Sabong.
Oo po.
Ah, pagsasabong nga, eh talo si Mojo.
May kiraan nga po.
Ang sabi kay Kuya Diloy, ihanap mo nga ako ng uutangan.
May kiisa nga po.
Baka makakamaw.
Otoy, by five at saka thirty-seven.
Iko, thirty-seven.
Oo. Ari, Utoy ay. Iatang mo na lang sa akin, Utoy, ari. Para mas mabilis.
Baka dumuko kayo doon.
Ay, siya nga, ano.
Hindi na ako patamahin naman daw hindi. At dito natalino.
Yung bag mo.
Ito yung
Kaya ako hindi mayatang rin, yung water break.
Hmm.
Ilan? twenty-five at thirty-seven.
Tanghali.
Oo.
Ba sa tayo din?
Dahan-dahan, Utoy, ha.
Aba, aba, teka, teka. Tayo nakakasikip.
May kiraan nga po uli ng isa.
Saan yan hinarvest, brother?
Sa Puok po.
Sa po?
Barangay Puok po.
Abay, ayos ano. Tapos ay gan ari sarili ng ano sa gobyerno.
Ayan po, sarili po yan.
Sarili, abay, ayos ano.
Opo.
Ay di yan ang pang ano, pang araro.
Pang araro po, pang, pang batak sa bundok.
Papangarado din yan.
Lahat po.
Oh, yun ang kinakamitan na.
Tubigan na dadali.
Ha?
Tubigan.
Oo, tubigan din po.
Yari.
Bundok.
Pwede pa maupa pati yan.
Up.
Ako.
Kuya.
Ah, dinota.
thirty-eight.
Ako yan, Kaya ako na.
thirty-eight kuya. Oo. Ate.
Na.
Lansones.
Ako ako isang
Sandaan. Yun nga, bisa, wala na.
Ayun na.
Ilan nga ba? thirty-eight.
Oo.
Ayan. Tapos na rin baby.
Yan nga, aray, huwag nang babaguhin.
Matam ano ba yung mga Tagalog na mangustin ate?
Alin?
Yung mangustin mo Tagalog ano?
Tagalog yan.
Matamis yan.
Ano?
Madalang daw may bunga ngayon mangustin. Madalang ang bumunga ito eh.
Bakit meron ka?
Yung mga in-spray lang.
Ilang kilo yan?
Yan ay malalaki.
Ari kuya, eh, pipiliin pa natin.
Ah, live ka yata.
Hindi kuya, naka-video lang ito.
Tapos iya, ano mo mamaya, ipopost.
Oo. Nakatutok sa ganar eh. <laughs> Ang daming alam ay ano. Ano kuya?
Tapos ay panonoodin na mamaya, ano.
Oh, bukas. Bukas pa ang upload.
Sikat ka na naman din eh. Kuya Vlogger, eh.
Ha? Ha?
Sikat ka na naman din eh.
Ayan. Ate, ano ba ito? Ubas? Ba't parang iba ang kulay ano?
Hindi talaga.
Magkano? Ito ba sa Pilipinas?
Yan ang tinatawag na, oo, yan ang tinatawag na mos, ano, moskat.
Ha?
Mos, ano, moskat ano?
Mos. Mos. Muskot. Ay, ang ganda. Ano, kulay berde. Pero hinog na.
Oo, hinog na.
Ay, ayos din ano. Otoy, are.
Hindi, di bakit pa po ba yan?
Oh, titimbakin pa ito.
R R!
Dalawang kilo. Oo.
Madili na. Aray, buuin mo.
Oo.
Tapos miminusan mo ng sampu pa.
Yan, para hindi malito. Alam mo, ako'y gumraduate lang ay sa puno ng bayabas. <laughs> Natawa si ate ay. Ilang kilo ate?
Yan. Gusto mo yung Tagalog.
Otoy, kapit si nanay ha. Ay, kuya. Ha? Sabi mo kay nanay, kumapit. <laughs> Mga kaisan, pabukid na po tayo. Balik na po ulit sa bukid. Kaisan, dito na po uli sa garahe. At uh, naibiyahe na po natin yung ano, yung papaya po. At saka kanina yung papaya. Tapos ay tanglad. Tapos ay pangalan na na. Huli po ay saging. Ah, mga kaisan, alas siyete trenta na. Eh, ginabi na po. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi, stay humble and God bless. Peace. Bye.